Ah, excuse me, Victoria. Don Ramon? Narinig ko yata yung pinag-uusapan ninyo. Sino ba yung Olgang binabanggit ninyo?
Okay. Saan kayo punta, sir? May titignan lang ang presyo. Sorry, pero tapos na ang dalaw. Balik na lang kayo bukas.
Kung alam ko lang na iinit agad yung ulo mo, di sana hindi ko pala sinabi sa'yo ang kutob ko dun sa lalaking yun.
Hindi, Cecilia, tama yung ginawa mo. Mabuti na yung nag-iingat tayo. E paano kung totoo palang sinusundan tayo ng lalaking yun? At least sa ginawa ko, natakot na siya.
Carlos Miguel, kung totoong sinusundan niya tayo, bakit? At saka sino nag-utos sa kanya?
Hindi kaya si Olga?
Ah, sino ba dun sa mga models na yun ang sinasabi niyong Olga?
Yung huling lumabas.
Ah, bakit hindi niyo sundan sa dressing room? Siguradong nagbibihis pa yung mga yon. Para masigurado niyo kung talagang siya nga o hindi.
Ramon, halika. Puntahan na natin. Ah, excuse us.
Sige, sige, sige. <laughs> Naniwala ang mga walang yan. Sige, mabuti yan. Para lalo kayong mataranta.